Hi guys! Welcome to my vlog. Another day sa ating Boracay. <clears throat> So ngayon, nagre-ready na kami for gala-gala. Punta daw kami ng Puka Beach. Kasi yesterday, the other day and yes, yeah, dalawang araw kami dito lang sa ano eh, sa hotel lang talaga. Kasi masama ang mga pakiramdam ng mga tao. May lagnat yung asawa ko, tapos ako din, ubo ng ubo. So ngayon, medyo okay na. Siguro maano mo rin yun sa boses ko. Na medyo okay-okay na tayo. So, sana makapag-vlog tayo ng medyo okay. So, samahan niyo kami mag-tour dito sa Boracay. So, dito magaganap mamayang gabi ang foam party. Yeah, dong. We gaan party party doen.
Ja. Hello.
Hi. So, dito nag-umpisa ang aming land tour, mangrove tour. Yan. Dito. Pero maliit lang siya. Hindi ganun katulad nung sa Ubo o mangrove, sa mangrove thingy sa Bantayan. Pero okay na din. Ayan. I love Boracay signboard. Tapos, ano na tayo? Alis na. Off to the next. This is Bulabog Beach. Second stop sa aming land tour. Yan. At ito yung ano, nakapila sila sa tawag doon. Ayan, magpa-picture sa nahiwi nga unsay nga na niyog. Ayan. Dito din.
Ito yung ano, maganda siya yung Bulabog Beach. Parang Santa Fe vibes. Ayan. Yung mga ano niya, paligid. Busy ang mga tao sa ano, picture, picture. Hanap tayo ng mapag-CR-an. I need toilet. Oké, goed drinken, schatje. Buko and Tom. <laughs> Ito yung ano, pangatlong, on the way tayo sa pangatlong stop ng ating land tour. Ang Keyhole. Pasensya na. Alog, alogs. Oops. So, ito yung third stop natin. Papunta tayo sa Keyhole. O, ayan. Masyadong maano tong asawa ko. Ayaw kong tulungan mag-vlog. So, ito yung ano, makikita. Yan yung hotel namin dyan. Fairways. Yan. Actually, maano lang siya dito eh. Diyan kami nag-swimming kaninang umaga. Last stop ng ating land tour, Puka Beach. So far, ito yung pinaka ano, pinaka tawag doon, rough road. Ang daming mga ano din, mga nagbebenta ng mga clothes. Tabi-tabi. Puka Beach, Boracay. Ayan. Hindi ka talaga magugutuman dito.
Ayan.
Ma'am, picture kayong dalawa dito, ma'am, oh.
Ay.
Picture natin ng pangmalakasan.
Hi! Hi, vlog! Welcome to my guys. You wanna try the cave adventure, my friend? You can see the Blue Lagoon and if you want
Okay.
Makas din sir ni. We have also a free use mat if you want to relax.
Oh, yeah.
And then you buy like coconut, beer, and the mat is free. Gusto niyo, ma'am, magbanig lang, ma'am.
Ano eh. No, thank you. Ito na yung Puka Beach. Last stop ng ating land tour. Ah, hindi ka talaga magutuman dito. Ang dami palang pagkain eh. Yun nga lang. Madumi yung beach. Yung parang ang daming green. Ano? You are loved. Ayan.
Down.
So, welcome to Puka Beach. Ang ating last stop. Hindi ganun kaganda ang panahon. So, dito ang maganda dito sa kanila, sa Puka Beach, pag bibili ka ng drinks, may banig na silang ipo-provide sa'yo. Libre yung banig. Yung drinks lang yung anuhan mo, yung bibilhin. So, di ba? May ano na. <laughs> Japan. Korean. <laughs> Oh my God. Ayan. Japan, Korean, American. O, di ba? Ang dami na naming ano dito. Kung taga saan kami.
So, mango keso ang aming dessert. Looks yummy. So, ito ang aming dessert. Mango keso at saka meron kaming drinks. Sangria. Yeah. At nag-umpisa na naman ang foam party. Ayan.